Hi guys!
O, sige na, mag- mag-end na kita. Tabang o tagan ako tabto ng trabaho ko, bigla ba O, yan na pa.
Welcome to my video.
Amo, ingat-ingat kasi ito. Bigyan, yan na bigyan.
So ayan guys.
Ingat.
Nagkakape na kami ngayon. Tapos na yung aming work. At tapos na rin akong magkape.
Bye-bye. Salamat, very much. Sige na, te. End yun na yan. Mhm.
Ayan.
O, di ba si, Car si Carmela nandiyan na naman sa kay Mary Jane makakakuha ng pera?
Ayan lang kami dito guys.
Bukas daw. <laughs> Kailangan niya ng six K eh. Tuition fee.
Diba?
Yung Mary Jane yan yung may apam.
Pangalawa. Oh, apam yung kasama niya ngayon.
Saan sila nagkita?
Mm. Ano man siya kasi siya, tour, tourist guide kasi siya, kaya madami siyang, ayan oh, ay hindi, Chay, Koreana to.
Mag-uumpisa na rin akong mag mag-prepare ng aking lulutuin.
Oh.
Magluluto ako ngayon ng shawarma.
Koreana.
Tourist guide siya, tapos nakajowa siya ng Koreano.
Lunch ng mga amo namin yan.
Oh,
Shawarma.
Ah, saan sila ngayon? Sa Manila.
oh, sa Manila, dun sa, di ba nung nag-apply tayo dun sa may casino, sa ano, mga hotel doon?
So,
Hmm, doon siya.
mag
Nagtatrabaho.
Oo, sa may casino, sa may ano.
Eh, ba't di ka na lang nagtrabaho dyan?
dahil tapos na akong magkape,
Eh, sino ako?
Oo.
Hindi naman ako, eh dati naman niya yung trabaho nung pa ako, hindi na, mayroon na siya.
umpisa na ako sa aking
Pwede ka man mag-apply doon.
Hindi pa ako pwede, na pwede yung ano ko, edad ko.
work.
Sila, nag-apply sila doon, yung edad nila, ano na. Kay ano nga, kay Beno, sa Kadi, mas matindi ang kitaan doon.
Hmm.
Hindi man ako nagpa-Manila nung ano eh, di ba, nung, nung mga nakaraan.
So, ayan guys, susot lang ako.
Nagpa, nag-apply ako, di ba, thirty-six years old na ako. Hindi na ako inano.
Hmm.
Bakit ko na sana sila, kaso nga yung age ko, hindi pwede. Kamukha ni Frank. Oo.
Susot na naman natin yung ating medal.
Hmm, tingnan mo mga ano ni,
Ang medalyon
Hmm?
ni Mary Jane, mga
ng isang kadama.
Sino yung dalawang lalaki?
kaibigan din.
Hugasan ko muna itong mga plato dito. Tanggalin ko muna dito kasi maghuhugas ako ng manok. Ay! Yan guys, araw-araw namin ginagawa dito. Nakakasawa na minsan guys. Pero wala kaming magawa. Wala kaming magawa kundi tiisin.
Five months.
Tiisin ang lahat ng
Two years. twenty twenty-five December.
pagod. Pa.
Ram pa pam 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 pam.
Ha?
Abroad ka pa more.
So, ayan.
May isang abroad.
Hugasan ko lang to guys.